Hello guys, good afternoon guys. Today is Sunday guys, four P M So update natin ang Bagyong Uwan dito sa Manila. Dito sa Country Homes, Bagong Silangan, Quezon City, Manila guys. Oh, medyo mahina na ang ulan guys. Kanina malakas. Hmm. Yan mga kapitbahay namin guys. Medyo mahina ang ulan. Mahina lang siya guys, di masyadong malakas. Kanina, twelve P M ang lakas guys. Salamat sa Diyos, ngayon mahina na. Medyo mahina na siya guys. Oh, namulaklak na yung lemon ko guys. Ayan oh, namulaklak na siya. Thanks God, namulaklak na siya. Namulaklak siya sa Bagyong Uwan. Ay, may bunga siya isa. Check natin ang baba guys. Oh, nagbaha ang tubig sa drainage sa taas guys. Bumaba dito. Galing yan sa taas. So, bumaba dito sa amin ang tubig sa drainage. Oh, maitim. Sobrang dumi. Ayan, bumaba na siya guys. Tapos, pababa ng pababa doon. Ay, sana alis na yung ano. So, alis na yung Bagyong Uwan. Hanggang gabi daw ito guys, at saka hanggang Lunes. Yan siya. Yan lang guys. Yan lang ang update sa Bagyong Uwan. Yan lang ang update sa Bagyong Uwan guys. Thanks for watching. Bye!